Let's go!
Practice lang to, guys.
Let's go!
Kumain na tayo?
Ta-da-da!
Ate, kunin ko na yung ano, yung utang ko dyan. Pati yung nakaraan, bayaran mo na siguro.
Ayun na ba? <laughs> Ayan, no, gigil na gigil agad si Cecilion. Cecilion, ha ha.
Ito po, sigurado ka ba? Okay lang naman na kahit ako eh.
Sige na.
Hindi mo ako kaya, Cecilion.
Hindi na ito bayaran.
Ayan, patay na to, patay na to, patay na.
Akala ko pa naman magjowa.
Patay na, gay!
Bagay pa naman kayo.
Hala ka! <laughs> Ayan, patay na yan, patay na yan, patay na.
Ate.
Yeah, patay.
Paano yun ate?
Bagay, boy pa.
Parang hindi nauuwi ka ngayon.
Eh, saan ulit? Kasama mo papa mo.
Patay na yung isa, ay, hindi na kinaya. Hmm, umabol pa si Cecilion, no. Uh. <laughs> Aha. Aha, aha, aha. Mm-hmm. Aha, hindi nila ako napatay.
Magaling din tong kasama namin.
Oo, anak. Kaya kailangan palagi kang mabait, ha?
Kala mo, ha.
Ah, huwag ng ulo ng mami mo.
Ha, ha. Napatay.
Okay?
Ano na si Karina? Ah, patayin mo na yun. Patay, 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 patay.
Um, anak, kunin mo na yung mga gamit mo sa taas.
Ay.
Para may tayo sa school. Sige na.
Ang sakit din talaga nitong Valir eh. Valir. Si Valir.
Sige, kunin mo na muna.
Si Mage. La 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 la. La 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 la.
Saan yan? Hindi ba paghihiwalay natin ng mga
You.
Hindi ako.
Yuhu.
Sige, ano pa?
Patay na.
Mabuti nga yan. Blessing ang bata.
Pag pa-schedule ka na ba ng check-up sa, sa doktor?
Oo.
Sige, sasamahan kita.
Patayin natin ang turtle.
Anak natin yan. Responsibilidad ko yan. Hindi mo yan dadalhin mag-isa.
Pero I carry.
Sabihin mo lang sa akin kung kailan yung schedule mo sa doktor. Hindi na natin pagtatalunin ito, ha?
Patay. Sorry, nag-enjoy ako sa akin pinanood kaya hindi ko na ano tong... Hala, naikutan na la. Takbo, hala. Funny, paniki. Ala, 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 anong ginagawa mo dyan? Ba't ka pumasok?
Pasaway paniki.
<laughs>
<laughs> Pumasok.
Okay, patay na yun. Patay na ba? Wala. Ah, wala.
Na.
Hmm, si Layla. <laughs> Oo, oh, atat na atat. Gigil na gigil. Gustong pumatay talaga eh. Oh, ha, ha, ha.
Pareho sila mayaman.
Ay, hindi pa napatay. Hala, hala, mahampas ka dyan ng Angela.
Hmm.
Agoy, ang patay kang bata ka.
Hindi ito yung
Hala, sige, patayin mo na yan. Patayin mo yan, Fanny. Patayin mo yan. Papatayin mo yan. Patayin kita. Patay, <laughs> patayin mo yan. <laughs> Ah. Ayun. Nag-i-enjoy din yung mga nanonood ko dito sa ano, ah, TikTok live, ah.
Masakit si Valer.
Nag-i-enjoy din sila kasi daw masakit daw si Valera. Masakit talaga yan. Ayan, oh, hinabol na kami. Oh, hala, hindi mo kaya yan. Hindi mo kaya yung Valer ko na yan. Oh, patay ka. Patay kang bata ka. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, sige, patay. Patay ka si Leon ka. Patay. Patay kayong lahat. Alak ka. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Naharang pa si Fanny. Muntikan na, ay, mun-, muntikan nang mapatay si Fanny. Naharang pa na si Karina. Mm-mm. Tubig at langis. Ay, medyo na-stop tayo doon. Ayan na. Nag-uumpisa ng muli.
Sama-sama po tayo.
Medyo matagal-tagal pa to, pero hmm, matapos din to. At manalo tayo nito. Antay-antay lang sa mga nanonood dyan sa live ko sa TikTok.
Magaling yung core namin eh.
Oh, thank you so much, guys. Thank you for watching my live.
Salamat.
My live. Thank you, thank you. At thank you sa maraming likes. Maraming salamat po. Daghang salamat ug maayong gabi sa inyong tanan diha. Patay kang lela ka. Agay, agay. Ala, naikutan na lang. Nandyan si Balmond. Ah, patay kang bata ka. Ay, wala. Ay, takbo. Humabol talaga si Leon. Oh, ah. <laughs> Hindi pa ako napatay. Shit. Kala mo si si Leon na. Ha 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 ha. Patay. Pinasok na ang tore. Hala ka. Hala ka, napatay na pala kasama natin. Wala na, patay na tayo dito. Patay na! Oh my God! <laughs> Okay. Dito naman tayo. Masyado tayong kumpante doon kaya tayo napatay. Ay, nagme-message yung ano natin sa TikTok, mga viewers.
Ah, ganun ba? Parang nakita ko yung ano mo nito naglalaro ka.
Manood lang kayo dyan ha. At sigurado mag-enjoy kayo dyan kasi <laughs> mukhang maganda itong laban. Ah, patay tayo. Mampas tayo eh. Buti na lang to si ano eh. Makunat din eh. Ayun oh, nagtatago si Layla. Si Layla ba yun? Oh, yun. Patay na yan. Patay na yan. Ayan na, isa pa si, si, si Leon talaga. Nagigil siya. Nagigil, nagigil, nagigil. Ayan, sige, sige. Patayin mo na yan. Patayin, patayin, patayin. Ayan oh, talagang gusto akong patayin ni ano, ni Balmond. No. Habulin niya talaga ako. Mas gusto niya talaga akong unahin. Kaso nga lang, hindi niya kaya. Pasensya na. Ayan na, ayan na, ayan na. Sige, habol, habol, habol. Mapatay ka na, patay ka na, patay ka na. Bara ka, patay ka na. Ma, patay na. Sige na, labas dyan si Cecilion na. Ah, si Cecilion ba yun? Oo. Ilabas mo ang iyong tapang. Labas. Sige. Wala ka play, wala ka play, wala ka play. Ah. Hindi na kayo lumalabas ha. Ano, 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 ano. Lockdown, lockdown, lockdown sa inyo ha. Labas. Labas si Cecilion. Patay ka na si Cecilion. Pag hindi ka lumabas, patay ka pa din. Na, malapit na. Oh, muntik ka na bumalik pa eh. Ha, ha, ha. Bumalik pa.
Si Kenji po.
Alala. Uy, meron sa likod. Muntik na tayo dun na. Okay. Mata mananalo na, matatapos na. Tapusin na natin to. End na natin. Ano? Mapatay ako! Hindi ko napansin yun. Ayan, ito. Patayin natin to. Patayin, patayin, patayin. Ganting malupit. Ganting malupit. Ayun, patay. Ganting malupit. Ayun, nasa likod. Ingat, ingat. Baka tayo ay mabawian pa at manalo pa sila. Ingat tayo. Let's go! Let's go. Patayin na natin si Balmond. Ang kulit nito. Kanina pa to. Na, nasa loob na lang sila lahat. Lockdown. Lord tayo. Lord tayo, guys. Lord. Lord na.
Guys, good evening guys.
Good job. Good job. M M. Lord na yun ay. May isa ditong... Ito, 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 patayin natin to. Patayin natin ba? Magaw pa ang Lord. Ah. Patayin na natin to. Harang-harangin. Harang-harangin ng mga makukulit na ito. Ayun, nanghampas pa eh. Patay pa din. Kaya sige, patayin na natin. Ah, ubusin na. Patay na, patay na. Ang tapang lang, muntik ka na, muntik ka na mamatay. Muntik ka na, muntik ka na. Hala, nasa likod ah. Kala mo ah. <laughs> Oo, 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 you know, you know, you know. <laughs> Patay talaga.
Logo play. <laughs> Sabi
Patay gid
Hindi ko
ka.
yun.
makakalimutan yan.
Patay gid.
Logo play. Habol-habol ko eh.
Kailangan ko lang gawin ko ang
Patay ka lang di pala eh.
Wala ay.
Oh. Thank you for watching, guys.
Walang laban ay.
Maraming salamat po.
Mag-iiwan dito pamilya.
<laughs>
Ipaglaban mo.
Tawang-tawa yung mga viewers sa TikTok
Super kalan.
Mabuti
ko.
Ano kaya yun?
Yun ang magiging.
Gustong sumali, pasensya na po, isang game lang po ako kasi matulog na po ako.
Ay, wala pa palang.
Thank you, thank you sa panonood.
Thank you for watching.
Salamat din nga pala ulit.
Bye-bye! Oh, Victoria.
Dahil sa pag-uusap natin kagabi, mas naliwanagan ako sa
M V P yarn.